<laughs> Diyan ko ibabahon ko yung mga kinikita ko mga kaagri. <clears throat> Mga kaagri, ayan na yung ano. Ayan na yung nangyayari sa ano, day 30 namin mga kaagri. Si Karma naman matatapos na isang maliit na lang natin na bintana doon mga kaagri. <coughs> Tapos ito na yung pinto ko mga kaagri. Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Day 30 na namin mga kaagri. Yan, tapos na yung mga bintana ko, yung pinto, ginagawa na. Ayun, si paring ito kay gumagawa. Tapos, ginagawa na rin mga kaagri yung CR. Ayan. Yung CR ko, yung bintana ko isa, tinatapos na ni Kuya Arman mga kaagri. Pwede nga yata ang baso yan, Kuya Arman ah. <laughs> Hindi yata ang baso yan ah. Tapos, si Kuya Joseph naman gumagawa ng banyo ko mga kaagri. Ayan. Gagawa na mga kaagri. Tapos gawa na rin yung ano ko rito. Oh. Okay na mga kaagri. Tapos na mga kaagri, may lababo na ako. Tumatawag na yung <laughs> mahal ni Kuya Joseph. Tumatawag na mga kaagri. Maraming maraming salamat sa Team Bahog mga kaagri. Magkakaroon na ako ng bahay. Malapit na to mga kaagri. Mamaya. Ito yung pinto ko pala. Pinto ko sa banyo. Pinto ko sa banyo. Tapos, tapos yung banyo ko, yung inodoro, ayun, mga kaagri. Nakabit na rin ni Kuya Joseph yan, mga kaagri. Tapos, ito na yung papag ng anak ko. Ito, mga kaagri. <coughs> Mamaya, mag-i-spray kami ng ano, mga kaagri. Mag-i-spray kami ng, ano may tawag dito? Solignum. Para yung mga insekto, bukbok, hanay, mawala, mga kaagri. Tutulong muna ako, mga kaagri. Mga kaagri, matatapos na yung kubeta ko, mga kaagri. <coughs> May Kuya Joseph.
Malapit, lapit.
Ay, di ko nga.
Bon.
Ano tayo ng merienda nila mga kaagri. Tapos na si Kuya Joseph. Hindi pa pwedeng tambakan yan, ano?
Pwede na rin.
Pwede na rin. Eh, paano ilalagay mo ganun? Okay lang ha?
Yung flooring.
Hindi, yung elbow.
Ay, ano ba? Mabutas na pala.
Oo, lagyan mo na para tatambakan ko mamaya pag wala. Yung dito, hindi pa pwede, ano? Kaya ba? Hindi pa pwede dito, ano?
Ay, mga hollow block na.
Ha?
Hollow block, hindi ba nasintahan din yan?
Oo. Kasi, mga kaagri. Ayan. <laughs> Diyan na kami magde-deposito ng mga ano. Tama ba, Kuya Joseph? <laughs> Diyan ko ibabangko yung mga kinikita ko, mga kaagri. Mga kinakain namin. Dito na yung ibabangko. Sakto lang. Ayan. <clears throat> Mga kaagri, ayan na yung ano. Ayan na yung nangyayari sa ano, day 30 namin mga kaagri. Si Karma naman matatapos na isang maliit na lang natin na bintana doon mga kaagri. <coughs> Tapos ito na yung pinto ko mga kaagri. <laughs> Ito nyo mga kaagri, may pinto na ako. <laughs> Napakasaya ko mga kaagri. Sa ngayon mga kaagri, ito lang yung naging update ko sa pinapagawa ko. Malapit na mga kaagri, malapit na talagang matapos. Kasi yung isang kubo rito, napakadali lang nilang gawin yun mga kaagri. Kasi isang araw tapos na nila yun. Kasi nga, hindi ganito ang sasag yun eh. Kuwan lang yun eh. Yung ano ba tawag doon? Basta upuan lang yun.
Ayan, pag gaganyan mo kayo ka.
Sa ngayon mga kaagri, magpapaalam na ako sa inyo. Pasensya na kayo, masama yung pakiramdam ko. Masakit yung lalamunan ko mga kaagri. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.